Mga kabasketball, pag sinabi mong 14 years old, iniisip natin na point guard, wingman, o minsan is 5'7 to 5'10 pa lang ang height. Pero kung sasabihin ko sa inyo na may Fil-Am teenager ngayon na 6'9 na agad na may chance pang lumampas sa 7 feet sa loob ng ilang taon, ito ang pinaka-rare na Filipino prospect sa buong mundo ngayon. Kung gusto mo ang ganitong content, paiwan ng follow at pa-subscribe na din. Maraming salamat po. Una, ang pagkadiskubre kang Markley. Si Markley ay naglalaro sa US Youth Basketball Scene na unang napansin dahil laging pinakamalaki sa court. Pangalawa, ay laging pinakamabilis sa transition. Pangatlo, at laging pinaka-dominant sa ilalim ng ring. Coaches describes him as the natural big with guard instinct. Sa murang edad ay marunong na siyang umikot sa poste, tumalon ng mataas para mablaka, humabol sa pass forward o pass break, at may soft touch na parang 18 years old big man. Hindi ito normal. Hindi ito pangkaraniwan at lalo nang hindi ito pangkaraniwang Filipino height progression. Pangalawa, ang genetic at height progression niya ayon pa sa report at observation, malakas ang height genes niya. Ang parents ay may sobrang average height at sobrang bilis niya lumaki sa past 2 years. Usual growth pattern na ganito ang kids, 5'9 at 14, 6'11 to 7 foot at 16, 7'0 to 7'2 pag 18 to 19 years old. Kung hindi ito huminto, pwede tayong magkakaroon ng Fil-Am 7'1 or 7'2 na kayang makipagsabayan sa Japan, sa China at sa Middle East Giants sa FIBA. Pangatlo, bakit sobrang rare ang ganitong Fil-Am? Bakit real? Kasi sa Philippine basketball, ilang Kai Sotto lang ang meron tayo. Ilang natural na 7-footers ang meron? Halos wala. Sa Fil-Am community, karamihan guards, wings, undersized forward. Pero si Markley, true giant. Hindi lang giant, mobile, flexible, at coordinated, bagay na hindi makikita sa karamihang Filipino bigs. Pang-apat, current skill set. Mas advanced ang age sa laro niya ngayon, maganda ang footwork, marunong mag-drop ng step hook, may mabilis na face-up jumper, marunong mag-kick out sa shooter, marunong magbasa ng help defense, hindi dimensional ang galaw. May mga clips pa na nagdi-dribble siya coast to coast.
Imagine, a 14 years old, 5'9", tumatakbo parang 6'4" wings. Ganito ang klase ng big man na hinahanap ng modern FIBA basketball. Panglima, ano ang kailangan para hindi masayang? Ito ang pinakamalaking problema ng Pilipinas, development at commitment. Para hindi maulit na ang sayang na Filipino prospect sa US, SBP must contact the family earlier. Dapat may communication with Batang Gilas. Dapat masubaybayan ang training program. Dapat may long-term plan sa kanya. At dapat may dual eligibility process habang maaga. Kung hindi, pwede siyang i-recruit ng ibang bansa at mawawala na naman ang pinakamalaking chance ng Pilipinas sa future FIBA tournaments. Pang-anim, bagay ba siya sa Gilas? Sa system ni Coach Tem at future Gilas program, kailangan niya ng mobile big, kayang mag-defend sa switch, kayang tumapos ng lob plays, kayang umilalim at umakyat, may exchangeable na matangkad plus athletic. Si Markley, perfect fit at kulang lang ang pinto na bubukas para sa kanya. Mga kabasketball, ang tanong ngayon, dapat bang kumilos ang SBP para kay Markley bago pang maagaw ng ibang bansa? At makikita ba natin siya someday bilang 7-footer center ng Gilas Pilipinas? Comment your thoughts at huwag kalimutan mag-like, mag-share at subscribe para mas malalim pang Gilas scouting at Pinoy basketball stories.